Ganun ka ka-game, kahit producer, pwede. Okay.
Ngayon lang ako nakakita ng taong ganon na kayang iset yung energy level ng set.
Sa naganap na What's Wrong with Secretary Kim MediaCon last month, sinabi ng aktor na gusto daw niyang makatrabaho ulit si Kim. Kung wala daw producer, eh siya na lang daw ang magpuproduce ng kanilang magiging movie. Sa success ng tambalan nila ngayon, for sure lahat ng mga producer ay gustong-gusto silang kunin. Nagsimula sa Linlang hanggang sa magkaroon din sila ng Pinoy adaptation ng paboritong K-drama series na What's Wrong with Secretary Kim. Marahil ay nagtataka ang iba kung bakit gustong-gusto ni Paulo na makatrabaho si Kim. Si Paulo kasi ay die-hard fan ni Kim Chiu. Nagsimula daw ang kanyang paghanga sa aktres noong nasa PBB pa lang daw si Kim. Bale 15 years ang nagdaan bago siya napagbigyan na makatrabaho ang kanyang crush, kaya naman hindi na niya sasayangin ang pagkakataong ito, lalo na't single na ang dalaga at bali-balitang nagsisimula na rin daw manligaw si Paulo.